Siyempre, tapos na naman tayo sa isa nating trabaho.
Hello! Pucha, uwi na naman ah.
Dito yan sa aming lugar. Tapos, ayun na nga, habang tinitingnan ko yan kasi napakaganda talaga ng mga tanawin. Ang lalaki ng mga puno.
Ayun oh.
Ayun o.
Para ka nasa kawalan.
O, diba? Tapos, ayan, para ka lang nasa, alam ko na yun, um, Blair Witch Project. Hindi nyo alam yun?
Would you get a video of?
Batang nineties lang nakakaalam yun eh.
Ayan, Damn.
<laughs> Hindi ko alam kung ano yung, ano eh, yung nangyayari kasi English eh.
Yeah, this place used to be um this this place used to be logging before they turned it into a golf course. Like like a hundred years ago, they like logged almost the whole thing, except for a few, like these big trees here.
Kuya, tapos na ako English eh. Buong araw na ako nag-i-English. Papahinga na ako eh.
Yeah.
Ayan o. Hindi ko alam kung ano yung sinasabi.
Yeah.
Ah, alam niyo yan, naintindihan ko na lang eh.
Oh damn.
Yes.
There's even actually like across uh like across the road here on the other side of the forest, there's some old growth where I think the trees are like two, three hundred years old.
Kung ano-ano pa sina- kung ano-ano na lang sinabi ko. Pero, goods pa rin, goods. Nakakaintindihan kami. Nag, nag-intindihan kami. Oh, ganun na lang.
And they're like huge, dude.
Damn.
They're like if me and you both like hugged around it, we wouldn't even reach our arms around it. Like
Saan gala si Kuya? Tagalog ako eh. Bigla akong sumingit. Naubos tuloy yung English ko. Ano, ganun? Diba? Naubos yung English ko. Yes, yes or no na lang ako. Marios. Ayos yun. Kasi pogi kami.
Ah, ayun na nga. Natapos na yung usapan namin. <laughs> Hindi ko na kaya talaga eh. Yan, ganda ng lugar oh.